Ah, hi, sir. Pwede ko ba matanong kung anong pangalan mo?
Aldrin Rivera.
Aldrin, taga saan ka?
Taga San Pedro.
Ah, Aldrin, pwede ko ba matanong, are you single or taken na?
Complicated.
Ilang taon ka nang complicated o ilang buwan na?
Isang buwan pa lang.
Bago pa lang. Ano yung reason ng paghihiwalay niyong dalawa?
Cheat.
Ouch!
Cheat!
Siya ba ang nag-cheat?
Oo.
Paano nangyari yung cheat? Bakit nagkahiwalay kayong dalawa?
Siguro napagod na rin siya sa akin. Magkasama kami sa bahay noon. Bago, nagpaalam siya sa akin na magtatrabaho siya sa Pampanga. Sabi niya, saglit lang daw siya. Bago, nalaman ko na meron na pala siyang boyfriend doon.
Ilang buwan to nalaman mo na nagkaroon siya ng boyfriend?
Linggo lang. Linggo lang talaga.
Ganun kabilis na pinalitan ka?
Siguro, hinanap niya sa iba yung wala sa akin. Pero ako, napagod din naman ako pero hindi ko hinanap sa iba yung pahinga ko, di ba?
May proof ka ba? Paano mo napatunayan na nag-cheat siya sa'yo?
Inad ko yung lalaki na hindi niya alam. Tapos nakita ko, naka-cover photo na silang dalawa.
Anong naramdaman mo sa sarili mo yun? Yung nakita mo, naka-cover na pala sa profile pic niya yung ano, yung girlfriend mo.
Sobrang sakit. Sakit na masakit. Halos gusto ko na magpakamatay nun eh. Nung nakita ko yung ganung bagay.
Oh. Ah, sino tong babaeng to na minahal mo na sinaktan ka? Okay lang ba na sabihin mo yung pangalan?
Si Trisha.
Oh, Trisha. Gaano mo ba siya kamahal?
Sobra. Halos binuhos ko na nga sa kanya lahat eh. Wala na akong tinira para sa sarili ko.
Paano mo na-handle sa sarili mo na malagpasan tong sakit na naramdaman mo?
Ayun na nga, hindi ko nga malagpasan eh. Halos gabi-gabi, araw-araw ako umiiyak. Halos di na ako nalabas ng kwarto.
Nagkaroon ka ng anxiety tsaka depression nito, di ba?
Sobra. One time nga, nagising na lang ako, nasa ospital na ako. Hindi ko alam na ganun na pala. Sobrang kinimkim ko yung problema. Wala akong malabasan ng problema ko. Eh, wala naman akong mapagsabihan na ibang tao eh. Kasi inaantay ko, bumalik siya sa akin.
Pero hindi siya bumalik sa'yo.
Sabi niya, babalik daw siya. Pero nalaman ko, meron na naman siyang jowa.
Pwede kong matanong sa'yo, Aldrin, umaasa ka pa ba na magkaayos kayo, magkabalikan kayong dalawa?
Umaasa ako magkakaayos kami.
Kahit nag-cheat na siya, handa mo pa din siyang tanggapin?
Kaya naman, kung magbabago naman siya eh.
Ganun mo siya kamahal?
Sobra, mahal na mahal ko siya. Halos hindi ko na nga kilala sarili ko.
Oh. Bakit ka nagpapatuloy sa sarili mo kahit tingin ko parang wala nang pag-asa kayong dalawa?
Nilalaban ko kasi sobrang mahal ko siya eh.
Kahit na ilang beses ka na niya nasaktan, umaasa ka pa rin?
Hmm, maasa pa rin ako.
Kahit magpakatanga ka sa sarili mo?
Wala eh, kahit anong sabihin eh. Kung tanga, pag-ibig yun eh, di ba?
Pag-ibig yun eh, di ba?
Matanong ko sa'yo, Aldrin, kailan ka huling umiyak?
<laughs> Oh, halos araw-araw nga ako naiyak.
Hindi maitatago yung saya, no? Pero alam kong nasasaktan ka pa rin ngayon. Anong dahilan ng pag-iyak?
Naalala ko siya. Tapos kahit i-block ko siya sa social media, ginagamit ko yung account ko, tinitignan ko kung naka-online siya. Nakikita ko pa rin pero wala, wala lamang chat na okay ka lang ba? Kamusta ka ba?
Ang sakit nun, ini-stalk mo yung isang tao.
Kahit nga na-open ko yung Facebook niya, ini-stalk ko pa rin eh.
Oh. Ah, Aldrin, okay ka pa ba?
Hindi ko masabing kung okay ba ako o hindi eh. Ang hirap eh. Ang hirap magpanggap na okay ka lang.
So deep inside, hindi ka okay.
Hindi.
Kailan ka magiging okay sa sarili mo?
Siguro pag natauhan na ako, hindi pa eh.
So hindi ka pa natatauhan?
Inaantay ko talaga siyang bumalik sa akin. Ayusin namin ulit.
Nag-attempt ka bang tapusin yung buhay mo?
Lagi. Lagi. Siguro awa ng Diyos, binubuhay pa rin ako.
Mali ka dun. Siyempre, isipin mo naman, mahalin din yung sarili mo. Yung mga ganong babae, para sa akin, hindi deserve sa'yo yun eh. Kasi binigay mo naman yung tunay na pagmamahal mo sa kanya. Siya na lang yung ano eh, hindi nakaka-appreciate sa pagmamahal na binibigay mo. Ah, huwag mong gamitin yung pagmamahal mo para, siyempre, saktan yung sarili mo or tapusin yung buhay mo. Ah, ano yung natutunan mo sa sarili mo?
Kung susugal man ulit ako sa iba, hindi ko na ibubuhos lahat. Titira ako para sa sarili ko. Kasi ang hirap pag down na down ka na eh. Wala kang tatakbuhan. Di ba?
Ah, if ever na mapanood ni Trisha tong video na to, ah, ano yung gusto mong masabi sa kanya?
Trisha, kung babalik ka man sa akin, tatanggapin naman kita eh. Kasi sobrang mahal na mahal kita, ayoko kitang mawala sa akin. Lahat gagawin ko, bumalik ka lang sa akin. Handa naman akong patawarin yung pagkakamali niya. Alam kong may kamalian din naman ako kung ba't siya lumayo sa akin. Pero sana hindi naman ganon. Ang bilis niya naman eh.
Isang linggo lang.
Sobra. <laughs> Isang linggo lang talaga.
Sakit nun, no?
Sobra.
Kung gaano kasakit sa'yo yun?
Tagos hanggang buto. Kung magmamahal kayo, huwag niyo na lang ibigay lahat sa babae. fifty percent lang, fifty fifty kayo, kahit papano, meron pa kayong fifty percent sa puso niyo para mahalin niyo sarili niyo.
Oh. Pero binigay mo yung one hundred percent mo, di ba?
Sobra. one hundred one percent binigay ko sa kanya.
Ba't ngayon binibigay mo pa rin?
Mahal ko eh.
Pesteng pagmamahal yan. <laughs> Hindi, totoo naman yun. Siyempre, pag mahal mo nga naman, hindi natin masasabi. Ah, nagmumukha tayong tanga sa isang tao, no? Pag mahal, no? Kahit na alam na nating mali na, ginagawa pa natin, tinatama pa, no? Aldrin, matanong ko, may motto ka ba sa buhay?
Wala naman akong motto sa buhay eh. Ang gusto ko lang naman, suklian nila yung pagmamahal na binibigay ko sa kanila.
Ouch! <laughs> Ah, yun lang, Aldrin. Ah, maraming salamat sa maikling kwentuhan natin, ha?
Dito ka lang.